Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, apat na empleyado ng NBI timbog sa pakikipagsabwatan sa fixers. Self-rated poverty pumalo sa 63% noong December 2024. Gift-giving activity sa Bukidnon matagumpay na nagawa sa tulong ng militar.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaresto ng National Bureau of Investigation o NBI ang apat na empleyado ng bureau dahil sa umano'y pakikipagsabwatan sa fixers sa pag-i-issue ng NBI Clearance Certificate. Naaresto rin sa operasyon ng pitong fixers sa labas ng NBI Clearance Center. Ayon sa ahensya, ang apat na empleyado ay mga kawani ng Information and Communication Technology Division. Sa investigasyon ng NBI, pinabilis umano ng mga empleyado ang clearance application kapalit ng 800 pesos hanggang 2,000 pesos. Nahaharap ang apat na empleyado sa mga kasong paglabag sa Revised Penal Code, Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Cybercrime Prevention Act of 2012. 63% o humigit kumulang sa 17.4 milyong pamilya ang itinuturing ang kanilang mga sarili na mahirap ayon sa survey ng Social Weather Station o SWS na isinagawa noong December 2024. Lumabas sa ginawang pag-aaral na tumaas ng 4 na puntos mula sa 59% noong September 2024 ang self-rated poor families. Ito rin ang pinakamataas na porsyento ng self-rated poor families sa loob ng 21 taon. Samantala, nasa 11% naman ng mga pamilyang Pilipino ang itinuturing ang kanilang sarili na nasa borderline, habang nasa 26% ang sumagot ng not poor ng mga pamilya. Pumalo naman sa 57% ang annual average ng self-rated poor family sa taong 2024, mas mataas din sa 48% annual average noong 2023 at 2022. Ayon sa survey firm, pinakamataas ang self-rated poverty sa Mindanao sa 76%. Sinundan ng Visayas sa 74%, Balance Luzon sa 55% at Metro Manila sa 51%. 88 pamilya sa Barangay Banlag, Valencia, Bukidnon ang nakatanggap ng grasya sa isang gift-giving activity ng Central Mindanao University Laboratory High School Class of 1998 sa tulong ng mga tropa ng 48th Infantry Battalion. Namahagi ang volunteers sa mga residente ng Purok 1 at Purok 2 ng Sitio Sumpong Barangay Banlag ng mga pagkain tulad ng 5 kilong bigas, damit at merienda para sa mga bata. Nakakuha rin ng endorso ang naturang event mula sa Indigenous Peoples Community sa bayan ng Valencia. Nagpahayag naman ng matinding pasasalamat ang mga nakatanggap na residente sa volunteers at mga tropa. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.